Hello everyone! Good morning again. This is Lay Mario, Simple Blogger. Ayan, for today's video, another tutorial. Ayan, tutorial. <laughs> Galing kay Meta. At tinanong ko talaga siya, no? Sarili ko talaga yung nagtanong. <clears throat> So, at dito kayo maniniwala kasi kausap natin mismo natatrabaho sa Facebook. Yan, mga yan. Ayan. So, una kasi, napansin ko tong post na to. Ito, tong post na yan. Ang sinasabi niya dyan sa post niya, huwag daw magpapaniwala sa mga nagsasabi na bawal mag-share ng video sa ibang content creator. Ayan. So, dahil nga, dahil nga dyan, experience ko kasi yan talaga. Kasi monetize tayo eh. Kapag meron ka account na monetize na, hindi na pwede yan, te. Bawal na yan. Sabi ko, bakit bawal? Paano naging bawal? Ginagawa ko naman siya lagi. Bakit nagiging bawal na siya? Ganun. So, tinanong ko si Meta. Hmm, Meta support, pasok. Ayan. Sinasabi niya dyan, kaya pala ako nagkaka-violation dahil lagi kong ginagawa. Lagi kong ginagawa ang pagpasa ng pasa or pag-share ng pag-share ng mga video ng ibang content creator sa page ko or sa profile ko. Kaya pala. <laughs> Tiningnan ko kasi sinendan talaga niya ako ng link ng isang example ng video na shinare ko. At ang wala naman ako nakita ang violation dun sa video na shinare ko. Kasi yung video na shinare ko is galing sa friend ko na uh, pinibidyohan niya lang yung bangka, ganun lang. Mga tao, mga ganun. Pero hindi lang yun, marami pa siya sinend ng mga link na na-send ko, na na-share ko nga mga ibang post o ibang content creator. Which is bawal kapag ka-monetize ka na. Uh, so, basahin nyo na lang yung kinoment dyan ng ating Meta support kung ano sinasabi niya dyan, kung ano mga sinasaad niya dyan. And legit yan ha! Legit yan. Nagbayad tayo dyan monthly para lang magtanong tayo dyan for free kung magtanong kasi may bayad yung badge. four ninety-nine monthly. So, gawin natin, no? Ah, gamitin natin yung privilege na yon na makapagtanong sa mga gusto nating itanong. Ayan. So, ito nga yung tinanong ko. Ito yung mga sagot niya. Dahil dahil ginagawa ko lagi, ayan, yun yung reply niya. Kaya daw ako nagkaka-violation. Kaya sa mga ano dyan na monetize na, wag na kayong gumawa ng mga bagay na makakasira sa inyong mga account. Okay? Okay lang sa mga hindi hindi nag-content creator, hindi mga hindi mga monetize, pwede lang kayo mag-share. Okay, walang problema daw yun. Itong sa akin, sinasabi ko kasi, ito talaga yung totoong nangyari. Diyan talaga, pinaka ano ako dyan, na violation ako dyan. At saka isa pang tip, ano, tip, huwag kayong mag-ano, huwag nyo hayaan na lagi kayong nagkakaroon ng restriction kasi luma, luma, lumalabas din si violation kapag lagi nyo daw ginagawa na yan. Ayan, so for today's video, sana may natutunan kayo at pakishare na din kasi marami kasi tayo na nagsisimula din sa pagbablog. So alam niyo na yung mga isa sa mga bawal, huwag na natin gawin pa. Huwag na natin pahirapan ang mga account natin. Sayang yung nasimulan. Bye-bye!